Hi everyone, this is Oscar here again from Liwaliw Travels, guys. I just want to make a quick uh, video uh, with regards dun sa mga nagtatanong sa atin dyan sa ating uh, Facebook advertisement about the dummy ticket na marami kaming mga messages na natatanggap about dummy ticket, okay? Yung iba, hindi nila alam yung dummy ticket or reservation ticket. So, for you to understand, sa mga kababayan natin na nagbabalak magpapunta ng mga relatives nila rito para mag uh, mag-tourist, no? Uh, and instead of them paying round trip ticket, no, two two tickets ang babayaran nila, the dummy ticket or reservation ticket is uh, a great way to save tons of money. Kasi bakit? Isang ticket lang ang babayaran mo ng buo, yung return will be the dummy ticket or reservation ticket. The one-way ticket, return ticket right now could would cost you from fifteen hundred to two thousand dollars, no? Yung one-way round trip ticket. So yung dummy ticket po na ibinibigay namin sa aming mga kliyente is a legit one. Uh, bali reservation ticket siya with e-ticket number na makikita nyo. Mag- maglalagay ako dyan ng sample kung ano yung itsura niya. But it has an actual reservation ticket uh, ng taong papunta rito na meron lang one way. The reason why uh, this dummy ticket is uh, inaas sa mga magtuturist, no, from uh, Manila to Canada, no, is uh, yung immigration sa atin. Even sa ibang bansa, pwede rin gamitin yan sa Dubai or wherever, no? So tinatanong niya ng immigration sa atin kung meron ba silang return ticket. So makikita dun sa E T, uh, dummy or reservation ticket yung pinaka-flight number nung ticket na inireserve na yon. So what happened here is pagdating na ng tao rito, yung reservation ticket na yan or dummy ticket is kinakancel na totally. In our case, uh, we have uh, two weeks expiration date dun sa dummy ticket na ini-issue namin. Uh, nakakarating yung mga tao rito namin na binilihan namin ng ticket without any issue. But dun sa mga nagtatanong about dun sa Dubai or other uh, Arab countries, no? Medyo mahigpit kasi sa Pilipinas pagdating dyan. Kasi talagang inuusisa nila yan kung uh, legit ba talaga yung dummy ticket or ano talaga ang purpose nila doon sa Dubai. Kasi alam naman natin lahat na kaya sila pumupunta doon is para makapaghanap ng trabaho. Okay? So yung restriction from Dubai to Canada is magkaiba, no? In the situation dyan sa atin sa Pilipinas sa immigration.
But in in general, uh, the dummy ticket or reservation ticket is widely used around the world and legit. Talagang uh, ginagamit siya talaga sa pagkuha ng visa, sa pag-reservation ng, uh, ng hotels, at sa return ticket po. So yun po yung what is dummy ticket is about. And it is a legit one that we uh, offer to our client and it is not refundable. Isang